Captain Barbell!
Paano sabi ni Captain Barbell? Paano sabi niya?
Pepe, Pepe! <laughs> Uy, malalasing ka na! Malalasing ka na! Ala, lasing na si EJ! Lasing na, oh! Oh, tinan mo yung mata, oh.
Paano yung lasing? Paano yung lasing? Paano?
Lalasing na. I'm sorry, Nanay and Tatay. I'm so sorry, Nanay and Tatay. Lasing na ako, EJ. Lasing na ako. Bro, lasing na si EJ, oh. Sagot ka kay daddy mo, naglalasing ka na. Lasing ka na sa gatas.
Ano sabi ng dog? Paano sabi ng dog? Ha? Paano sabi ng dog? Yung pusa, paano sabi ng pusa? Ano sabi ng pusa? Paano? Ay, chicken. Paano sabi ng chicken? Ha? Sabi ng manok.
Kakaraka! Kakaraka!
Ano yun, Jay?
Kaka!
Jay? Ano yun? Yun nandun na yun, oh? Ano yun? Ano yun?
Wala, kaya mo na. Ganyan lang yan eh. Puro ganyan lang yun eh. Oh, kapangit. Kapangit mo! Ganun iba yung mukha niya sa video. Dito ang laki niya, tapos dito ang liit. Oh.
Ano daw?
Yee? Yee?
Ano yun? Ito yung chair na sabi ng Jay. Tingnan mo, Jay. Jay, tingnan mo.
<laughs> Nahawakan mo, Jay, lalambot. To, tignan mo, dali. Hawakan mo, ganun, ganun mo.
Do, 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 do.
Masara mo daw, do, daw. <laughs> Ikaw, ikaw. <laughs> Bahala ka dyan, matutulog na kami.
Huwag mong ganyan yung tatapon.
Sagot ka kay nanay, hindi ka natutulog.